Uy, grabe guys, nanaginip ako. Kaya pala muntik na ako mahulog dito sa may ano ko, higaan. Pero wait lang, ano to? What? May nag-iwan ng ano ko dito, ah, sombrero. Kunin nga natin to boy. Yun, saktong-sakto lalabas ako. Teka, alisin nga muna natin to guys. Tapos lagay muna natin dito. Ayun, tara labas nga tayo. Ayun nga pala, naalala ko, di ako nakuha nung ano, partner ni ano, Tweety Bird. Teka, akyatin nga natin siya dito boy. Hehe. Uy, dami na ito mga pananim ko. Mamaya anihin natin yan. Teka, teka boy, eto na. Eto guys, nakaakyat na ako. What? Teka, anong nangyari kay Tweety Bird boy? Bakit naman naging feather na lang siya? Hello, ano nangyari boy? Siguro nakain siya nung napakalaking paniki. Tapos nga pala boy, sumugod pala yun no. Nasira nga rin yung B G house. Naku, kawawa naman yung Tweety Bird ko. Nawala na siya. Eto na lang yung alaala niya. Nakakalungkot naman yun guys. Kawawa naman tayo, pati Tweety Bird. Kawawa naman ako guys. I-like mo naman yung video para hindi ako malungkot ng sobra. Uh, Pero thank you sa magla-like ah. Pero nakakaawa talaga si Tweety Bird. Wait nga lang, puntahan nga natin si Sweet. Tignan natin, kamustahin natin siya dun boy. Kasi tingnan mo yung B G house nyo, nasira. <laughs> Tara guys, tara guys, ano kaya nangyari dun? Ito yung kanyang ano, ninja. Nasaan kaya siya guys? Oh, teka, ayun pala siya. Akit siya sa may taas. Tara, puntahan natin. <laughs> Sara natin tong pinto. Nakakalimutan niya palagi eh. Teka, nasaan na yun? Ang bilis naman niya makaakyat. Uy, wait!
Uy, Dave, nandyan ka pala.
Uy, ano naman ginagawa mo?
Ako naglilinis ng mga bubog-bubog kasi nasira ang bahay ko.
Ayo nga pala no. Kawawa naman yung ano natin, B G house mo. Kasi sumugod dito yung napakalaking bat.
Kaya nga, tignan mo, wala na tuloy ito bubong.
Kaya nga guys, grabe yung nangyari sa B G house oh. Natuklap. <laughs> Tapos hindi lang to. Alam ko marami ring nasira yung malaking bat na yun eh.
Kaya nga, sa labas nga, eh, tignan natin, tara.
Tara tara, punta tayo dun. <laughs> Tara tara dito. Eh ano, tignan mo yung nangyari dun sa tapat ng McDonald's.
Wala, yung mga puno. Anong nangyari dito?
Kaya nga, tignan nyo guys, so naubos. Grabe talaga yung malaking dambuhala na ano na yun, paniki. Inubos yung mga puno dito.
Kaya nga, yung McDonald's ko, baka may sira din yan.
Oo nga no, kawawa naman, bagong tayo lang tapos sira ka agad. <laughs> Pero wait lang sweet, may masama akong balita.
Wala, wala, walang sira. Bakit? Ano yun?
Naalala mo yung Tweety Bird ko na alaga sa may taas ng bubong?
Oo, yung pinagawan mo ng bahay.
Oo, nawala na siya. Eto na siya oh.
Wala, kawawa naman siya. Bakit naging ganito na lang siya?
Baka kinagat siya ng malaking paniki. Eh, buti na lang naligtas tayo ng Mecha King Kong no.
Kaya nga, grabe, kawawa naman ang alaga mo.
Ilibing na natin siya.
O, ibigay ko sa'yo, ikaw na maglibing.
Tara guys, libing na natin to. Kawawa naman. Yun, hagis na natin siya. Yun, tas takpan. Tas kukuha ko ng bulaklak. Ito, may bulaklak dito. Yun, lagyan natin siya guys. Ganyan. Ay, kawawa naman siya.
Naku, Kawawa naman ng alaga mo. Lagyan natin siya ng kandila para alaala natin sa kanya.
Uy, kawawa naman. Ayoko na dito. Naalala ko lang siya. <laughs> Uy, tara tara. Uuwi ka na ba?
Oo, mag-aayos pa ako ng bahay ko eh.
O sige sige. Ako alis ako. Pupunta ako ng police station. Susubukan ko baka mamaya eh pwede nilang maayos to.
O sige, sige. Kung kailangan nila ng C C T V footage, andito lang sa bahay ko ah.
Oo, kaso nga lang mga malalaking dambuhala yun. Baka di nila maano. Pero okay lang yan. Punta na ako dun ha.
O sige, sige. Bye-bye.
Tara guys, tara guys, subukan natin ipaalam to sa mga police station, sa mga police officer. Baka may maitulong sila sa atin. <laughs> Pero wait lang, ang kailangan ko palang gawin eh anihin ko muna to. Yun, para kahit meron ng dilubyo dito sa U City, eh tuloy-tuloy pa rin tayo sa business natin, boy. Yan, tara tara, anihin na natin to lahat. Nice one, nice one. Eto guys, naani na natin lahat. Napakadami ng mga nakuha natin, boy. <laughs> Tara, lagay na natin to dito. Teka, wala dito yung mga pinsan ko, pati yung mga tauhan na. Siguro natakot sila sa malaking dambuhala na sumugod dito kagabi. <laughs> Wait lang, tabi ko muna to dito. Yan, okay na yan guys. Diyan na muna siguro yan, no? Tara tara, gagamitin ko yung ninja natin. Papunta dun sa may police station, boy. Kahit sa may kabilang city pa yun, matutulungan nila tayo. Kaya tara boy. Eto na boy, babiyahin na tayo. Let's go! Uy, banking!
One eternity later.
Eto guys, malapit na tayo sa may police station. Teka, pasok nga tayo dito. Eto guys, park muna natin para di tayo nakaarang sa gitna. Eto, okay na yan. Teka, meron ba ritong officers? Tingnan nga natin boy. Oh, ayun, meron ditong police officers. Good morning, police officer.
Uy, good morning din sa'yo. Bakit naman nandito ka?
Eh, may re-report lang sana ako sa iyo, sir.
Anong i-report mo?
Eh kasi dun sa may city namin, baka pwede kayo mga tulong. Sinalakay kasi ng malaking dambuhala yun.
Malaking dambuhala.
Oo, oh, malaking dambuhala. Baka matulungan nyo kami financially.
Naku, naku, susubukan kong papuntahin yung ibang officer ko. Oh, teka, andyan na pala siya.
Teka, whoops, uy, ayun yung pulis nga, sir. <laughs> Teka, kausapin ko ba siya?
Hindi, labas ka muna, pupuntahin dito.
Ah, ganun ba? Sige sir. Pero guys, labas muna daw tayo. Papasok ata si Mister Police Officer dun para kausapin. Yun nga, pumunta nga siya dun. Hintayin na lang natin siya. Grabe, ganda ng police car niyo. <laughs> Astig. Rin guys, hintayin na lang natin siya. Ayun, kinakausap na boy. Tara, tambay muna tayo dito. Init eh.
Uy, tropa!
Uy, Mister Officer.
Eh, ikaw ba yung magpapatulong dun sa may city nyo?
Oh, tama ka dyan, Mister Officer. Eh, sasakay pa ba ako sa may police car mo?
Ah, pwede naman kung gusto mo.
Eh, kaso Mister Officer, meron akong dalang ninja eh.
Ah, sa'yo ba yung ninja na yun? Napakaganda. Eh, huwag ka na sumakay para madala mo pa yung ninja mo.
Sige, sige, Mister Officer. Sunod ka na lang sa akin.
Ah, sige, sige.
Tara guys, susunod daw si Mister Officer sa atin.
Nakasasakyan siya ng pampulis. <laughs> Ayan boy, nakasakay na siya. Uy, eto na si police officer. Sumusunod na siya sa atin boy. Ito guys, papunta na kami ni police officer sa U City. Teka, nawala siya. Ay, ayun pala boy. Let's go!
One eternity later.
Eto guys, nakapasok na kami ng U City. Pero guys, pakita natin to yung unang mga sira. Teka, hinto tayo. Nasaan na yung Mister Officer? Uy, eto na siya. Mister Officer, tabi mo muna yan dito.
Uy, grabe nangyari dyan oh.
O, tignan mo, Mister Officer, naubos, di ba?
Kaya nga, ubos yung mga puno. Pero teka, ano to?
Ay, ayan ba, Mister Officer? Eh, inilibing namin din yung alaga ko. Yung mga sumugod sigurong malalaking paniki yung dahilan.
Eh, kawawa ka naman. Kawawa rin yung alaga mo.
Kaya nga, Mister Officer, eh. Tara, papakita ko pa sa ibang mga nasira dito, Mister Officer. Tara, tara.
Saan yun, saan yun?
Doon yun banda, sunod ka lang sa akin. Guys, pasunurin pa natin siya. Doon naman sa may B J house, no? Baka may maitulong kasi siya sa atin. Ito, Mister Officer, tignan mo naman nangyari sa bahay na to. <laughs> Teka, nasan yun? Uy, hindi ako pala.
Uy, grabe, sirang-sira to ah.
Kaya nga, Mister Officer, tignan mo. Sirang-sira, no? May may tutulong kaya yung mga police station para sa financial dito?
Eh, susubukan namin i-report. Baka malay mo, meron silang maibigay. Mas maganda yun.
Ganun ba, Mister Officer? I-re-report mo pa. O sige, maraming salamat ha.
O sige sige, i-report ko pa to sa police office namin. Maraming salamat sa'yo, alis na ako.
Uy, grabe. Buti na lang mabait yun si police officer. Ano, matulungan kami dito, no? Kaya tara guys, tatabi ko muna to. Nalulungkot kasi ako eh. Wala na yung ating alagang Tweety Bird eh. Uh, pero guys, makapagpahinga na nga lang muna tayo. Kawawa naman ako. Ang lungkot-lungkot ko guys. Uy, nawala na yung ano natin, alagang ibon. Oh, teka, parang may nagdo-doorbell sa labas ah. Wait nga boy, labasin natin. Sino kaya yun? Teka, uy, what? Sino yan? Teka, uy, pare!
Uy, idol! Pumunta ako dito para bisitahin ka.
Uy, teka, siguro nabalitaan mo yung nangyari dito sa city namin, no?
Oh, idol, kawawa yung B J house nyo. Sirang-sira.
Kaya nga eh, kawawang kawawa talaga ako, tropa. Pero wait lang, grabe, ganda nito sasakyan mo ah. Parang ito yung mga nakikita ko sa mga nagkakarera.
Oh, idol, kaso nga lang, isa lang yung ganito ko eh. Kung marami lang ako, papairamin sana kita.
Ay, ganun ba? Sayang, pwede ko ba marinig yung sound check nito kung maangas?
Sige, idol, sakay ka lang.
Uy, ako yung sasakay, boy. Tara, testingin nga natin. Uy, grabe yung tunog nito, idol ah. Teka, baba na ako. Baka masira ko pa yan. Wala akong pambayad sa'yo, tropa.
Hindi, di yan masisira. Gusto mo maglaro tayo nito?
Eh kaso nga lang, di ba sabi mo wala ka niyan?
Uy, isa lang talaga eh. Eh baka mamaya may mahiraman kang iba.
Teka, siguro meron, no? Eh, mayamang boss, guys. Baka may ganito siya. Sige, tropa, at na lang kita kapag meron.
Ah, ganun ba? O sige, magpa-practice pa ako. Para kapag meron ka mahiraman, eh mas magaling na ako sa'yo.
O sige, mag-ingat ka sa pagpapractice mo ha. Uy, grabe guys, napakaganda talaga nun. <laughs> Guys, sarado ko muna tong bahay ko. Pumunta na tayo kay lumayabang boss. Teka, atras tayo dito guys.
Tapos tara, pumunta tayo dun. Tignan natin, baka makahiram tayo ng ganong klaseng pangkarera. <laughs> Tara boy, tara boy. Grabe, sirang-sira pa rin talaga ang U W U City boy. Pero tara na, let's go!
One eternity later.
Eto guys, malapit na tayo kila mayamang boss. Dire-diretso na lang natin to. Pero wait lang, ano to? Bakit naman may mga truck dito na sira? <laughs> Tara, ipasok nga natin. Oh, teka, yun si mayamang boss oh. Anong ginagawa niya? Kausap niya siguro yung mga guard niya. Uy, mayamang boss! Mayamang boss!
Oh, nandiyan ka pala.
Uy, mayamang boss, pinuntahan talaga kita. Eh, nagbabakasakali kasi ako, baka may mayroon ako sa yung parang F one cars.
F one car? Aba, saktong-sakto.
Oh, bakit? Anong meron?
Eh may papakuha akong mga ganong klaseng sasakyan. Bagong imported.
Uy, grabe naman, nagkataon pa talaga. Pero wait lang, nasan?
Yun nga ang problema, hindi pa namin nakukuha. Tara, sumunod ka dito sa labas.
Teka, anong meron? Ba't ako pinapano ni mayamang boss? Eh?
Eto, eto, tignan mo.
Oh, anong meron dyan mayamang boss? Eh, truck lang naman yan na nakahiwalay.
Kaya nga, yun nga yung naging problema ko. Kaya hindi pa namin nakukuha yung mga F one supercars.
What? So, ang ibig mong sabihin, yung mga kukunin sana na F one supercars eh ilalagay dito at ibabiyahe sa'yo.
Tama ka dyan. Kaso nga lang, tignan mo, nasira na putol.
Uy, oo nga ano. Eh, nasan ba yung mga mekaniko nyo?
Wala yung mekaniko, kaya hindi namin makukuha ngayon yung mga F one supercars.
Ay, sayang naman. Eh, paano kaya kung mayamang boss? Eh, pahiramin mo ako nun. Eh, ako na ang kukuha nun isa-isa. Marami ba yun?
Eh, konti lang yun, mga ilang piraso. Pero maganda yung naisip mo kung ikaw na lang yung kukuha.
Uy, angas. Sige, ako na lang. Mayamang boss, sabi yung address na yun.
O ito.
Uy, eto daw yung address guys. two six two. O sige, mayamang boss, pupuntahan ko na lang to dun ha.
O sige, sige.
Uy, sakto guys, makakahiram pa tayo. Umalis na si mayamang boss, what? May dala pa siyang pera. Ang yaman niya talaga. Uy, mayamang boss, yung pera mo nagkalat.
Okay lang yun.
What? Okay lang daw guys. <laughs> Tara, pumunta na tayo dun sa address two six two boy. Lat, nakadampot ako. Mamaya ko na lang isasuli. <laughs> Eto guys, parang malapit na ako sa may two six two. Parang eto na ata. Ayun boy oh. two six two, two six two. Ayan, sakto. Eto nga boy, tara pasukin natin. Teka, nasan dito? Wala naman. Baka nasa taas. Tara boy, tara boy. Teka, wala rito eh. Baka sa pinakatuktok boy. Uh, what? Eto na ata yung sinasabi ni mayamang boss. Grabe, napakagaganda nito. May white, may red, at saka may yellow. Pangkarerang F one supercars nga talaga. <laughs> Tara guys, hatin na natin to isa-isa. Pero papipiliin ko muna kayo kung ano ang pinakamaganda sa tatlo. Ako yung kulay red, kaya uunahin ko na tong dalhin dun. Uy, grabe yung tunog boy. <laughs> Tara, dalhin na natin to dun sa isa. Astig!
One eternity later.
Eto boy, last na lang yung dala natin. Grabe, ganda talaga ng tunog oh. <laughs> Ayan boy, oops, lapit na tayo. Dahan-dahan na. Teka, Eto guys, nadala ko na yung dalawa. Eto na kasi yung panglas nadala ko. Oops, ayan na. Uy, mayamang boss. Grabe, tinitignan mo pa talaga yung loob niya na.
Grabe talaga, sobrang lupit na ito mga F one Supercars.
Kaya nga mayamang boss eh. Yung dinadrive ko papunta dito lahat, astig na astig.
O paano ba yan? Dahil nakuha mo na lahat, eh pwede kong ipahiram sa iyo ang isa.
Uy, papahiram nga sa akin ni mayamang boss.
O sige, mamili ka na sa tatlo.
Uy, mamimili na ako sa tatlo. Pero ito na kagad yung gusto ko. Nung nakita ko pa lang dun sa may parking lot, manghang-mangha na ako dyan eh.
Ah, ganun ba? Eh sobrang ganda naman kasi talaga ng kulay na ito.
Kaya nga mayamang boss eh. Ito na hiramin ko ah.
O sige sige, ingatan mo yan ha.
Tara guys, tara guys, sound check natin boy. Uy, grabe yung tunog. Teka mayamang boss, alis ka dyan, atras ako.
Ay teka teka.
Mayamang boss, salamat dito ah. Tara, atras na natin to boy. <laughs> Kailangan natin tong pagpraktisan, hindi kasi biro to eh. Napakabilis kasi nito guys. Kaya tara, atras muna natin to hanggang sa makapunta tayo sa may safe na lugar. Yon, teka, nasan si mayamang boss? Naku, nawala na pala siya. Tara, praktisin na natin to guys. Kasi lalabanan pa natin si Tropang nakaganito rin. Kaya magpractice muna tayo. Uy, grabe boy, ang tuli no. Tignan nyo, magdidrip pa ako. Oops, drip. Grabe, napakabilis boy. Dito tayo sa may walang mga tao para safe. Ayan boy, magpa-practice tayo boy. Napakaganda at napakatulin. Uy, let's go!